Famous po itong road na to, mga kanayon, yung tinatawag nilang mysterious road. Ayan po, dito nga daw siya mag-uumpisa. So sabi sa mga napapanood ko po sa TikTok at saka sa YouTube, ito ay paakyat. So ito yung way down. Na pag naglagay ka ng object diyan sa gitna, instead of going down, it will roll up. So kabaliktaran, kaya tinawag siyang mysterious road dahil nga siguro may magnet or something na physics can explain. Kaya andito ho ako, susubukan ko kung totoo ba yung sinasabi nila. Meron nga ako ditong lata. Ito ah.
It's just falling down.
<laughs> Try ulit natin. <laughs> May mga sasakyan din po. Ipakita mo nga yun. Nag-i-experiment din sila. Kasi pag naka-neutral daw ang sasakyan, instead of going down, it will go up. Reverse nga siya. Kaya tinawag siya mysterious road. <laughs> Ewan ko effective. At yung gamit ko ho kanina is lata. Hindi siya gaanong gumulong. So baka mali yung pwesto na pinag-umpisahan ko. Ah, sabi, start daw dito. Eto, tubig. Baka gugulong na siya. Wala naman. Tataas kong kaunti. Ayan. Dapat pataas ang gulong niya. <laughs> Pero yung bagsak niya is pababa pa rin naman. Oh, ewan ha. <laughs> Doon sa mga napanood ko, kung totoo, pero eto, <laughs> na-experience ko sa aking sarili. Ginamitan ko na ng lata at saka tubig. <laughs> Wala pa rin naman. <laughs> Nandito tayo sa gitna, saka ako i-neutral. Then magpupull.
It's moving up.
Oo nga, no?
Hindi mo pinipindot?
Hindi. Ah, sa sasakyan.
Sasakyan, pero sa bote <laughs> hindi.
Pero sa bote, hindi.
Why don't you try here, this spot?
Yan o, maanda raw.
Why don't you try this spot?
We're moving up, even Tatay is not.
Oo nga, naka-neutral po yung sasakyan. Hindi ako maapak. Pataas yung kalsada. Pero nagmo-move po kami pataas, oh. Parang hinihila siya pataas, may magnet doon.
Why don't you try the water bottle that's over there?
Ah, totoo nga.
Hindi pala siya prank.
<laughs> Hindi pa. Sa mga bottle na trinay ko kanina, una, hindi siya naging effective. Pero sa sasakyan, totoo nga. Ay.
I'm tasty.
Ayan o.
<laughs> Tingnan mo yung mga nasa likod. <laughs> Nakapila din sila doon, nagtatry din.
I'm tasty.
Ah, okay.
Okay. Mysterious nga.
Yeah, mysterious nga. Sa mga TikTok kasi, mga napapanood ko at saka sa YouTube, nagpagulong sila ng bottle at saka yung bote naging effective. Sa bottle at saka sa bote, hindi siya naging effective kaninang try namin. Pero sa sasakyan, mysterious nga. <laughs>
O, diba?
Pababa, pataas. Pag naka-neutral ka, sa halip na umatras yung sasakyan, umaakyat siya pataas dahan-dahan.